Paano i-private yung ating messenger? Yung tipong hindi tayo basta-basta may message ng kung sino-sino o yung hindi natin kakilala at hindi natin friend sa ating Facebook account upang maiwasan na rin natin na masendan tayo ng mga phishing link o yung mga link na ginagamit upang ma-hack yung ating Facebook account. Kung hindi mo pa alam kung paano gawin yan, panoorin mo lang itong video na to. Punta lang kayo sa inyong messenger, tapos click nyo itong three lines dito sa bandang taas, tapos yung setting icon, tapos hanapin nyo yung privacy and safety, tapos itong message delivery. At dito sa people with your phone number, pwede nyo ilagay dyan yung message request o kung ayaw nyo ma-message, click nyo lang yung don't receive request. Tapos i-back lang natin at dito sa friends of friends o yung mga friend ng ating friend sa Facebook pero hindi natin friend, ilalagay natin yan sa don't receive request. Pindutin lang natin to. Tapos i-update setting lang natin. Tapos dito sa accounts you follow or have chatted with on Instagram, pwede nyo ilagay yan sa message request o kaya naman sa don't receive request kung ayaw makatanggap ng message. Tapos dito sa your followers on Instagram, pwede na rin yan sa message request o kaya naman ay sa don't receive request. At ito po yung pinaka-importante, itong others on Facebook. Ito po yung mga hindi friend ng friend natin sa Facebook at hindi natin kilala. Ilagay lang po natin yan sa don't receive request upang hindi tayo nila ma-message at hindi tayo masenda ng mga link na pwedeng gamitin upang ma-hack yung ating Facebook account. So, ayan lang. Follow for more. Thank you. God.